Huwag kang matakot. Software. Parang nakakatakot, no? Parang yung multo na nakatago. O kaya yung principal mo nung high school, na parang bigla kang gugulatin. Pero hindi naman. Totoo, hindi talaga. Ang software, katulong lang yan, gamit para sa computer mo. Isipin mo na parang ganon. Maraming klase ng software, sobrang dami. Para sa iba't ibang gawain, pag-usapan natin yung mga simple lang, yung mga mababait, yung mga siguro ginagamit mo araw-araw. O baka gusto mong gamitin. Malapit na. Bakit mo kailangang matuto ng software? Mahirap ba to? Well, siguro medyo lang sa umpisa. Parang noong una kang natutong magbike. Naalala mo ba yon? Siguro gumewang-gewang ka. Aray, pero bumangon ka at sinubukan mo ulit. Ang software, kayang gawing mas madali ang buhay mo. Nakakatulong to sa mga gawain sa eskwela. Nakakatulong sa trabaho. At oo, pati sa mga masasayang bagay din. So, sulit yung konting gewang. Isipin mo na ang software ay parang pag-aaral ng bagong sikretong salita. O kaya parang pag-solve ng secret code. Mukhang komplikado. Pero pag natutunan mo na, wow, biglang ang daming bagong bagay na kaya mo nang gawin. Parang magic key, nagbubukas ng mga bagong pinto. Ang daming pinto. Pinto sa impormasyon. Pinto sa pagiging malikhain. Pinto para makausap ang mga taong nasa malayo. Halos parang may superpower ka na. Halos lang, sabi ko. Huwag mong subukang lumipad ha. Itong guide na to, para sa'yo talaga to. O ikaw, ikaw na minsan iniisip na ang computer ay parang alien na nakakalito, galing sa ibang planeta. Dahan-dahan lang tayo. Isang hakbang lang muna. Walang malalaki at nakakatakot na salita. Okay, baka merong ilan. Pero kung gagamitin natin, ipapaliwanag natin, sa simpleng paraan. So handa ka na ba? Isuot mo na ang iyong adventure hat. Simulan na natin tong biyahe natin. Baka nga maging masaya pa to. Malay mo. Unang-una sa lahat, kailangan mo ng software. Pero saan mo to makukuha? Madalas sa internet, sa malawak na web. Pero kailangan mong mag-ingat, sobrang ingat, laging subukang pumunta sa mga official na website o sa mga mapagkakatiwalaang online store. Huwag basta-basta mag-download kung saan-saan. Ang masamang software, parang panis na pagkain. Pwedeng magkasakit ang computer mo, at walang may gustong magkasakit ang computer. Hindi yun masaya. O sige, nahanap mo na yung tamang lugar. Ngayon, magda-download na. May makikita kang button, siguro nakasulat download. I-click mo yun. Medyo parang nag-order ka ng paborito mong pizza online. I-click mo, tapos maghihintay ka. Gaano ka katagal maghihintay? Well, depende yan sa bilis ng internet mo at kung gaano kalaki yung software. Pag malaking software, mas matagal maghintay. Pag maliit na software, mas mabilis yan. Importante ang pasensya dito, batang padawan. Ang mabubuting bagay ay dumarating sa mga naghihintay. Pagkatapos mag-download, kailangan mong hanapin yung file. Madalas napupunta yan sa folder na downloads. May sense naman, di ba? Itong file na to, yun yung installer. Parang susi para mabuksan yung software.
I-double-click mo yan. Tapos, minsan, may konting magic na mangyayari. May bagong window na lalabas sa screen mo. Siguro may mga itatanong yan sa'yo. Sumasang-ayon ka ba sa mga terms na to? Dapat subukan mong basahin. Kung mukhang okay naman lahat, i-click mo yung next, o kaya agree. Tuloy-tuloy lang sa pag-click ng next. O minsan, install ang nakasulat. Parang sumusunod ka lang sa isang simpleng recipe. Minsan baka tanungin ka kung saan ilalagay yung software. Sa computer mo, yun ang ibig kong sabihin. Madalas yung lugar na sinasabi niya, okay na okay na yun. Tapos sa wakas, i-click mo yung finish. Poof! Ganun lang. Naka-install na yung software. Baka may makita kang bagong maliit na picture. Isang icon sa main screen ng computer mo sa desktop, parang maliit na tropeo. Nagawa mo! Congratulations! Okay, naka-install na yung software. Tapikin mo ang sarili mo sa balikat. Ngayon, anong mangyayari? Hanapin mo yung bagong icon. Yung pinag-usapan natin, i-click mo o i-double-click mo, magbubukas yung software. Tada! May bagong screen na lalabas. Ito yung main window ng software, ang bago mong digital na palaruan. Huwag kang magpanic kung mukhang medyo magulo o nakakalito. Maraming bagong bagay ang ganyan sa umpisa. Pero hindi yan nakakatakot tulad ng inaakala mo. Tumingin-tingin ka muna. Nakikita mo ba yung mga salita sa pinakataas ng window? Mga salitang tulad ng file, edit, view, at iba pa. Ang tawag diyan ay menus. Kung i-click mo ang isa sa mga yan, may lalabas pa na ibang pagpipilian. Parang sikretong listahan na biglang lumitaw sa harap mo. Ang daming pagpipilian. Huwag kang mag-alala kung hindi mo pa alam lahat yan ngayon. Matututunan mo rin yung mga importante habang ginagamit mo. Hindi kailangang magmadali. Mag-explore ka lang ng konti. Ngayon, nakikita mo ba yung maliliit na picture? O mga button? Madalas nasa ilalim yan ng mga menu. Ang tawag diyan ay toolbar. Ito yung parang mabilisang daan para sa mga bagay na madalas mong ginagawa, tulad ng save, o print, o undo. Ah, undo. Ang undo ang magiging best friend mo. Maniwala ka sa akin. Magic tong nag-ayos ng mga mali mo. Poof, wala na. Parang time machine to para sa huli mong ginawa. Talagang napaka-useful. At yung malaking bakanteng lugar sa gitna, yan yung workspace mo. Dito nangyayari lahat ng aksyon. Dito ka magta-type ng mga salita mo, o dito ka magdo-drawing ng mga picture mo, o dito mo ilalagay yung mga litrato mo. Depende talaga kung anong klaseng software yan. Kung pangsulat na software yan, yung workspace mo ay parang bago at blankong papel. Naghihintay lang sa mga galing mong ideya, o baka listahan ng nang bibilhin mo sa palengke. Okay lang din yon.
Subukan nating gumawa ng simpleng bagay. Kung nagbukas ka ng pangsulat na software, halimbawa, i-click mo yung mouse mo doon sa malaking bakanteng workspace. Ngayon, subukan mong i-type ang pangalan mo o yung paborito mong pagkain. Kita mo, lumalabas yung mga salita sa screen. Madali lang, di ba? Pwede mo ring baguhin ang itsura ng mga salita mo. Pwede mong gawing malaki, o maliit, o bold, o italic. Parang binibihisan mo yung mga salita mo para sa espesyal na okasyon. O para lang masaya, mag-eksperimento ka ng konti. Paano mo isi-save ang gawa mo? This is super super importante. Totoo, laging isave ang gawa mo. Madalas. Hanapin mo yung file menu sa taas, i-click mo yun. Tapos i-click mo yung save. O kaya hanapin mo yung icon na mukhang floppy disk. Oh, floppy disk. Luma na yun. Pero ang ibig sabihin niyan ay save. Bigyan mo ng pangalan yung gawa mo tulad ng ang una kong astig na kwento. O kaya homework, tapos i-click mo yung save button. Ngayon, ligtas na yung gawa mo. Hi! Nakakagaan ng loob. So, anong mga astig na bagay ang pwede mong gawin gamit ang software? Ay, ang dami! Pwede kang sumulat ng mga liham para sa mga kaibigan mo o sa lola mo, siguradong matutuwa yon. Pwede kang gumawa ng budget plan para makatulong sa iyong mag-ipon, para doon sa gusto mong bilhin. Pwede mong i-edit ang mga litrato mo para magmukha kang artista. Halos! Pwede ka pang maglaro para makapag-relax at magsaya. Nakakatulong ang software sa lahat ng to, at marami pang iba. So ano bang meron dito? Bakit pa kailangang pag-aralan to lahat? Well, kasi ang software, nakakatipid ka ng oras, maraming oras. Ginagawa niyang mas madali ang mahihirap na gawain. Tinutulungan ka nitong maging mas malikhain. At kaya ka nitong ikonekta sa buong mundo. Huwag kang matakot mag-click-click, mag-explore, tignan kung anong mangyayari. Pero tandaan mo, i-save mo muna ang gawa mo. Tuloy lang sa pagpapractice. Yan ang sikreto. Habang mas madalas mong ginagamit, mas gagaling ka. Pangako, ang software pwedeng maging kaibigan mo. Isang napakamatulungin at napakagamit na kaibigan.